Ay, mag-artista.
Mag-ano pa ng tubig?
Oo.
Ako na mag...
Malaki, yung brown. Yung mas dark.
Mas maliit pala yan?
Oh, mas maliit pa. Malaki na, no?
Yung mga necklace nila dito, mura. Pero ewan ko yung mga kaysa DL. Oo, ma'am. Saka sa maasin, mamahal. Dito na lang, bili tayo mamaya. Ganda na lang. Marami din dito. Lalakay na.
Oo.
Mas marami dito. Maraming kainan.
Oh, paano ka?
Eh, madulas, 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 madulas.
Dito. Yung... Dito tayo, dito. Wait natin sila.
Ganda! Ang ganda.
Oh, tingnan mo.
Ang ganda.
Maganda?
Oo. Ang ganda nun.
Oh.
Mababaw.
Watch your step. Malalim yan. Oh, wag kang bababa doon. Malalim. Malalim dyan.
Malalim yan, sir.
Malalim yan.
Sir, may life tayo, sir. Pambata, sir.
Malalim. Diyan, diyan, diyan. Oh. Oh, wait, tawakan kita. Tingnan mo kung gaano kalalim. Ang bagal naman dito mo.
Tita! Halika!
<laughs> Parang... Oh, tama na. Uwi na tayo. <laughs> Oh.
Eat bulaga! Eat bulaga!
Oh, picture ka na pala doon.
Hindi ko lang kita.
<laughs> Hirapan kaya ata boy ah.
No, no, no.
Marunong naman siya lumangoy.
Hindi. Okay lang. Ligo din sa ulan. My person is singing. My taking is two twice every day. The station training. I am I feeling them, you know? Am I messing them? What am I feeling?
Sabi ng mga bata, dapat 1.5. Ay, nagbabangka tayo kahapon eh.
Ay, yun ang nakakatakot doon.
Sabi ni Heidi sa ni Mama, wag kayo magulo. <laughs> Sabi naman ng Ping Ping, si Tito Mark ang magulo. Sabi ko, hindi ako. Tumatawa yun.
Kinakantsawan ni Heidi si Mama. Pati pala siya naalala ko, hindi rin pala marunong lumangoy, no?
<laughs> Oh, takot rin. Wala. <laughs>
Ano manoy yun? Ano manoy yun? Ha? Okay lang?
Ano mo na.
Guys, comment below kung sinong may-ari nitong bike.
<laughs> Pahulaan mo. Sino?
Hindi ko nga alam.
<laughs>
So guys, ito yung meron na siyang masira. Ito medyo nang sira yung ikot ng ganito. So titingnan mo, oh. Nagwiwiggle.
Anong sira?
Sira. Medyo sira.
Ito naman, huwag mong kakalimutan yung stand. Huwag mo siyang hawakan.
English please, hindi na maintindihan ng iba.
Hindi ah. Pilipinas to everyone. Guys, welcome to Catanduanes!
<laughs> Hindi to Catanduanes. Ano to?
Siargao! <laughs> Joke lang. Come on, guys. Let's keep on going. Comment below, guys! On dun,
Natumba na siya, guys! <laughs> Hi guys, break time.
Ano ba yan? Heavy.
Oh.
Cute-cute nila. Pero dati andito sila doon sa my gate. Pero nilipat namin this morning kanina doon. So, pasok na tayo, guys. Welcome to Sophia's Farm. Andito sila, guys. Okay, guys. 1, 2, 3, 4, 5. Go! B, A. Baby. Chicken ko. So where's the berry? <gasps> A berry? I need the black one. Where's the black? Ay.
<laughs>
Hindi ako makapasok.
Pasok.
Flower lang yan.
Go.
Hindi yan.
<laughs>
<laughs>
Sige na.
Wait lang.
<laughs> Ang arte ah.
Hindi yan matusok.
Hindi. Oh. Ang arte ni madam ah. Yan oh, madam oh. I-clear ko na yung daanan oh. Sige na. Kunin mo na madam. Yan.
Yummy. Guys,
Wala na.
kinopy ko lang to sa YouTube. I-try ko. Tatay! Berries! Kinakain namin! Berries!
Yummy! Ang yummy! Pakita ko to sa tatay ko. Tatay! Alika! Berry! Kain natin! Kain natin!
Wala nang hinog.
Ang yummy.
Ano, ang yummy.
Opo.
Si Lolo John na nagtanim nito.
Wait lang. Ang yummy.
Ah.
Ay, masarap yan. Yun na. Tamis. Walang ganyan sa Canada.
Matamis ba yan? Ganyang kulay, hindi naman.
Asim. Wow.
<laughs>
<laughs> Matamis pero yung mukha niya asim.
Maasim ba ito? Yung black ang matamis.
Oh, yung black ang matamis.
Wala na kasi, naubos na natin eh.
Ito may black oh.
Black na may red yan oh.
Ah, baby, kain ka din?
Mga ligaw lang to, Mark, o tinanim nyo?
Hindi, tinanim yan nila pa.
Ah, pinga.
<gasps> Black.
Tara na dun.
Yummy.
Wala na. <laughs> Ano sabi?
Ang sabi niya, hello. Rak, rak. Rak, rak.
<laughs> Wala na.